Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout, lalo sa mga kapwa ko po O F Ws around the world at dito sa Middle East po. Ay, Ramadan Kareem at uh, may malapit na mag two weeks ang Ramadan, no? Ang bilis lang ng panahon. So, uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, diretso na po tayo mga lalabs, mga vayots, sa ating topic ngayon na uh, ito, matatandaan natin na si Pangulong Bongbong Marcos in-interview po ng Google uh, Philippines ba yun? O, inimbita, uh, in-interview si Pangulong Bongbong Marcos ng Google Philippines patungkol sa uh, inuto-uto siya ng reporter ng Google Philippines, no? <laughs> Na nakikita daw ng uh, Google uh, Philippines ang uh, pagtaas daw ng ekonomiya ng Pilipinas. Kung saan ay ngit, uh, talagang masaya si Pangulong Bongbong Marcos, no? Ngiting-ngiti, ngiting aso. <laughs> Pero pambubudol pala yon ng uh, Google Philippines dahil bakit? Binuking po ng Central Bank of the Philippines si Pangulong Bongbong Marcos na mababa po or bumaba yung income ng gobyerno ng Pilipinas under sa kanyang administration. Pero bago po yan, dito muna tayo sa balita ng uh, Philippine, uh, oo, Presidential Communications Office, no? Eh, ito, Google Philippines muna tayo bago doon Central Bank, ha? Sabi dito, giant technology company Google Philippines on Tuesday lauded the robust and amazing growth of the Philippine economy under the administration of President Ferdinand R. Marcos Junior Maganda sana tingnan, no? <laughs> Inuuto-uto si P B B M dito ng uh, reporter ng Google. So, siyempre, may puntahan na lang ninyo doon sa ano, ini-interview-interview siya doon, nagsasalita siya. Nag, nagbinotbot na naman si Pangulong Bongbong Marcos doon. Na masaya siya, ganito, gano'n, kung ano-anong pinagyayabang doon. So, after nun mga lalabs, mga bayots, hindi po inakala ni Pangulong Bongbong Marcos na ilalaglag siya ng Central Bank. <laughs> Hindi po ninyo ito mapanood doon sa mga vloggers na bayaran ni Bongbong Marcos at ni Tambaloslos. Walang mga vloggers ngayon ang Marcos administration na kung saan ginagastosan ng four hundred million di umano, according to Senadora Imee Marcos, sa kanya nga daw eh, twenty-five million ang ginagastos ng administrasyon, lalo na ni Tamba at ni Mamsi, yung tarsier dyan sa, ano, tarsier dyan sa, uh, tawag dito, Malacanang. Ay, sandali ah. Gumagastos sila ng pera ng taong bayan para pambayad doon sa kanilang mga vloggers. Nakikita ninyo ngayon sila si Mike Abe, G D B, Mima Alicia, uh, Coach Jared, uh, sino pa ba yung si Mac Kumpak, Ninyo Barzaga, marami yan sila eh. Saan sila nakapokus ngayon? Duterte at kay Quiboloy. Nakikita nyo ba sila? Nagba-vlog sila kung gaano nakamahal ang bigas ngayon? Anong nangyari? Kanina nga oh, may balita na naman sa ano, sa News five na around twelve billion pesos na halaga ng bigas sa N F A. Ah, bininta ng taga-N F A, ng administrator doon. Ang, ah, bigas, no? Bininta sa mga private companies or mga negosyante. May makikita ba kayo noong nagbablog ng ganyan ng mga Marcos vloggers, lalo na si Mike Abe? Si Mike Abe, inaraw-araw na si Quiboloy, si Duterte, si yung Dut-, mag-amang Duterte, si Robin Padilla at kung sino-sino pa. Pati siyempre kung saan siya nanggaling, saan siya sumikat, ang S M N I. Doon na lang nakapokus si Mike Abe. Na kumakapal na yung labi ni Mike Abe sa kakatira kay Quiboloy, S M N I at mag-amang Duterte at ibang politiko na kung saan ay kaanib, uh, mga supporters ni Quiboloy at ni, uh, ng mga Duterte. Pero sa isyo ng pagtaas ng bilihin, sa isyo kung paano ngayon ginawang, uh, military base ng Amerika ang, uh, tawag dito, Batanes, wala. Yung Kin, ano ba yun? Kinmen, uh, Island dyan sa Taiwan na one hundred, uh, meter lang ata ang layo mula do, uh, doon sa China. Oh, parang ano na yun nila, boundary yata. O andoon din, maraming Amerikano ang nag, uh, pumapalibot na doon, nakabantay na doon kasama ang kanilang armas. So yung dalawang yun, Kinmen Island ng Taiwan at ang Batanes ng Pilipinas, andoon, nagpupugad ang mga, uh, sundalong Kano. Hindi man nila yun mai-vlog na andoon. Basta nakapokus sila dahil yun yung utos sa kanila.
Aatake sila, kukolekta. At kapag binabangga ng mga supporters ng Duterte, didepensa sila, kukolekta din. Ganun, ganun sila, wala, wala silang pakialam sa pagtaas ng bilihin. So ngayon, balik tayo dito. Nilaglag si Pangulong Bongbong Marcos ng Central Bank maliban doon sa pang-uuto ng Google Philippines kay P B B M na talagang uh, puring-puri nila si P B B M dahil nga sa pagtaas daw ng ekonomiya ng Pilipinas. So andito, <clears throat> B S P net income falls sixty percent to twenty-five point five billion, sabi ng Manila Bulletin. Itong Manila Bulletin, mga lalab, mga bayots, ang may-ari nito, Romualdez din ha. Marcos Senior, di umano ang, pang, ang may-ari nito, pinangalan sa Romualdez. Noong panahon to ni Senior Marcos ha. Kanila to. Pero nilaglag sila dito sa balita. <laughs> So, ito, ito yun na nga, Bangko Sentral ng Pilipinas reported a lower net income in twenty twenty-three of, yun na nga, no, twenty-five point five three billion pesos. Bumaba daw yun uh, by fifty-nine point nine percent uh, mula sa sixty-three point seven three billion noong twenty twenty-two. So, mas mataas pa pala yung income ng twenty twenty-two dahil oh, mataas ito, sixty-three point seven three billion. So ngayon, uh, twenty-five na lang. Ah, nag, oo, nagiging fifty-nine na ito, point nine percent. Grabe, ang laki ha. So sixty percent na yan. fifty-nine point nine percent ba naman? O sabi dito, anong dahilan kung bakit daw mababa ang income sa ngayong taon, nung nakaraang taon twenty twenty-three? Due to higher expenses. So ano ba ang pinagkakagastusan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ng pera ng taong bayan sa taong twenty twenty-three? O, una ha? Uh, tapos sabi pa dito, due to higher expenses based on the latest B S P or Bangko Sentral data, revenues totaled two hundred twelve point seven six billion last year, up to fifty percent, uh, fifty point eight percent compared noong twenty twenty-two ay meron tayong one hundred forty-one point eight billion pesos.
Hmm. So yun yung net income ha. Mababa. So bakit nagkaroon ito due to higher expenses? Saan ba? Sa biyahe po ni Pangulong Bongbong Marcos na ilan, ano, ano, ano ba yun? nine twenty-two trips, twenty-two foreign trips na ang ating Pangulong Bongbong Marcos. O meron, nakaka twenty-two uh, international trips na si Pangulong Bongbong Marcos sa seventeen countries. So ano yung meron? At bibiyahe pa siya ha, ngayong April eleven, magkipagkita na naman kay Biden sa Amerika at ng Prime Minister ng Japan. So another trips niya ito, international, pang twenty-three na yan ngayong coming uh, April. Oh, nung pumunta siya sa ano, pumunta siya sa Germany, meron daw siyang eighty-six billion pesos investment daw na, ay hindi pala, sa Australia pala. eighty-six billion pesos daw na investment hinakot mula sa Australia. Meron din siyang four billion dollars investment din hinakot mula sa uh, tawag dito, Germany. Walang investment sa uh, Czech Republic. So ang tanong mga lalabs, mga bayots, dito sa mataas na expenses po ng Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga foreign trips na kung saan ay meron tayo uh, calculated around, uh, magkano ba ito? four point one nine trillion pesos worth of investment pledges ni Pangulong Bongbong Marcos according dito sa uh, D T I. Uh, total investment daw from President Bongbong Marcos foreign trips. O ito nga, yung sinabi ko na, four point one nine trillion pesos. So bakit bumaba ang income ng Pilipinas, sabi ng Bangko Sentral? Nasaan itong trillions of pesos na mga uh, foreign investment ni Pangulong Bongbong Marcos? Kaninong bulsa ito napunta? So gastos lang, gastos lang tayo mga lalabs, mga bayot sa mga foreign trips ni, Fer, ni modern day o new modern day Ferdinand uh, Magellan Marcos Damonyor Sa kanyang mga foreign trips, wala tayong nahihita, taong bayan. Gastos ng gastos ang ating presidente Bongbong Marcos, Damonyor, sa kanyang mga biyahe. Eh sila lang po yung nasiyahan, sila lang po yung nasarapan. Biyahe ng biyahe, punta sa mga hotels doon, doon tumitira. Uh, kunwari may investment, investment, pulong-pulong doon sa mga world leaders, tayo gumagastos. Samantalang tayo sa Pilipinas, nanlilimahid tayo sa hirap, sa gutom, tumaas fourteen percent ang, ang uh, nakakaranas ng mga Pilipinong halos walang kinakain. Minsan lang sa isang araw. Pasalamat na kung dalawang beses. Mga pamilyang uh, pobre doon na walang makain dahil sa walang, walang trabaho yung iba, nagnanakaw na lang para makalamnan yung sikmura, yung pa, nagtitiis na kahit maglabada na lang kung anong trabaho, mag-uuling kung ano dyan, para lang mayroong pambili kahit bigas pang aso, pinapatos na may mailalaman lang sa sikmura. Samantalang ang ating presidente at ang kanyang asawa at ang the rest ng kanyang mga patay gutom na mga mayayaman din naman sana, ay nag-i-enjoy sa pera ng taong bayan sa ibang bansa. Lumalamon sila doon ng masasarap na pagkain, umiinom ng mga mahaling alak, nagsha-shopping ng mga mamahaling bag, sapatos, damit, et cetera. Pera ng taong bayan ang ginagastos. Tapos magyabang ng magyabang, tumaas ang ekonomiya, olol! Ayan o, Bangko Sentral na mismo ang nagsabi, bumaba dahil sa sobrang pagwaldas ni Marcos Damonyor sa pera ng taong bayan sa kanyang mga foreign trips, wala naman tayong nahihita. Lugi. In short, ang taong bayan or mga Pilipino sa Damonyor administrasyon ito.